Ang aking pagsasama. <laughs> Hello mga sir! In today's vlog, maghahatid tayo ng gulong dahil yung aking crew na si Pots Cabangon ay birthday yung anak niya ngayon. Kaya ako muna ang delivery boy ng V-Rubber natin mga sir. Malapit lang naman sa Caypombo, bandang Santa Maria, Bulacan. Samahan nyo lang ako today, kwentuhan lang tayo today at sobrang ako yung na-miss sa sobrang kabisihan ko sa mga solar-solar na projects ko mga sir. Ayan! Let's go! Yes sir! Woohoo! Short gaming lang tayo, saka na-crocs lang tayo mga sir. <laughs> Malapit lang talaga. Around 25 to 30 minutes lang na biyahe. Sa takbong chubby lang tayo. Oh, may tumatawag. Hello? Hindi pa siya nagte-text sa akin eh. Hindi pa siya tumatawag sa akin. Anong oras ka aalis? Pwede i-text kita after 20 minutes. Nagmomotor lang ako eh. Ah, sige. Sobrang solid nung cardo. <laughs> Ang linaw ng reception ko mga sir sa helmet ko. Tapos hindi niya ako naririnig na nagmomotor ako. Ito yung isa sa mga magagandang view namin dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Tingnan nyo naman. Overlooking. Tapos merong ginagawa yung aming governor ba to? Na, ayan oh. Hindi ko alam kung bakit may AR eh. Kasi yung ano, yung governor namin dito, Arturo Robles po ata ang pangalan. So hindi ko naiintindihan kung bakit may AR. Pwede namang I love SJDM na lang. Diba? Kasi pag nagpa-picture ka dyan, kunyari ginawang tourist spot to para magpa-picture ka, tatanong ng mga tao, ano yung AR, diba? Let's go! Ngayong araw pala na is March 5 of 2021. And it's a Friday mga sir. Thank God it's Friday. Maya-maya syempre may inuman kami. Paborito natin, GSM Blue Mojito. <laughs> Ala, lakas ng wiggle. <laughs> Nag-celebrate rin pala ako ng birthday ko nung February 27. I don't know if you have Watch the vlogs of Alazadik, Noisy Potato, John Fox, Pusa Adventures, sino pa ba? Fredo Vlogs, ayun. Hindi kasi ako nag-vlog ng birthday ko dahil I was not expecting any visitors that day. Mga kapamilya lang yung ina-expect kong darating talaga. Pero, ayun, sinurprise nila ako, hinarana nila ako, binigyan nila ako ng sandamakmak na, ano ba yun? Rosas! Kasi ang tunay kong pangalan is Rosmel. Hindi ko rin alam sa misis ko kung bakit Rose yung binigay niya. Pero it was all a plan of my wife. Tapos binigyan niya ako ng HJC, niregaluhan ako ng misis ko. Shoutout sa mahal kong asawa, kay Iza, sa pagbili sa akin ng Alpha 11 Carnage ko. Thank you, thank you so much. I love ya. Mwah! <laughs>
Dynamite?
Missy, don't you think you only want to have a no, surprise?
Patunogin mo na, Gagi.
Love ka namin forever. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Umulan na!
Mabuhay si Ser Mel!
Ready there!
Happy birthday, Ser Mel!
May ibo, pre! Ibo! Open!
Uy, ibo!
Open!
Open it! Open it! Open! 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 May ibo, pre! Ser Mel, pengi!
Mukhang Kawasaki 1000 niya rin.
Wala! Uy! Ay! Marvel!
Marvel?
Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday!
Happy na birthday pa!
Yes, happy din.
Tama ba itong dinadaanan ko? Ang bumili kasi nitong V-Rubber na gulong, yung pinsan ko sa Bicol. Shoutout pala kay Sander sa kay Alvin. Thank you sa pagsuporta sa negosyo ni Kuya. Kahit na taga Bicol, dito pa talaga bumili ng gulong sa akin. Nakaka-touch. Kailangan kong huminto para i-check kung tama yung dinadaanan ko. Ito tayo dun. Kumanan? Ah, lagpas nga ako. Konti lang naman. Okay, let's go. Ang pinagsasabi mo? Tama pala yung dinadaanan natin kanina. Mali yung orientation ni Waze. Yan. Ito yung isa sa mga gusto ko rito sa San Jose. Yung mapuno, kung gusto mo lang magtanggal ng stress, di ba? Labas ka lang ng konti, pahangin ka, inom ka ng buko juice. Di ka tulad sa syudad. Yung Quezon City, Caloocan, Malabon, Valenzuela, di ba? Wala kayong makikita dyan kundi kalsada, mga building, tao. Ayan, katulad dito, may closer ka pa rin sa nature. Saka maganda pa yung amoy ng hangin dito. Minsan nga lang amoy baboy. <laughs> O kaya amoy manok, pagkain ng manok. Dahil nandito yung may mga malalapit na farms dito. Piggery saka poultry. Itong kalsada na to, pag dinire-diretso nyo to, pwede kayong makarating sa Nueva Ecija. Woohoo!
After 300 min, kaliwa daw. Yun din ang isang kagandahan dito sa communicator na to mga sir. Hindi mo na kailangan rin tignan-tignan yung cellphone mo dahil nagsasalita na siya sa comms mo. Oo. Dumiretso lang ng 15 minuto papunta sa Norzagaray Road. So kahit wala kang visual cue, eh, goods. One day, but oh, one day, one day. Ang ganda ng tunog, ang ganda ng kalsada, ang ganda ng kalikasan. <laughs> Yan ang sinasabi ko sa iyo, may amoy baboy. Ha, pero okay lang. Singing song of freedom like, yeah, yeah. Bakit kaya mga sir ang sarap magmotor, no? <laughs> It just gives you the freedom, no? Na makahinga, maging free. Yung hangin kasi, tinan nyo, ako meron akong sariling sasakyan. Pero sometimes kapag masakit yung ulo ko, gusto kong mag-unwind, I prefer to ride a motorcycle than to ride my car. I don't know why. Comment nga kayo mga sir kung pareho tayo ng nararamdaman na mas trip yung magmotor kaysa mag-commute, di ba? Or magkotse. Kasi it gives you a certain peace, no? Kahit paano, nabibigyan ka niya ng konting peace of mind. Dahil yung focus mo nasa kalsada lang, yung focus mo nasa pagmumotor mo lang, wala kang ibang iniisip na problema for the meantime. Tapos sabayan mo pa ng magandang music. Ay, solid. Tapos masarap na pagkain, no? Masarap na pares. Isa pa nga dyan sa ano eh, pagmumotor. Minsan, doon ka nagsisimulang mangarap eh. Habang nagmomotor ka, yung isip mo ba parang lumilipad na nangangarap ka nang hindi mo maintindihan? Katulad niyan, ma-share ko lang sa inyo. Lingid sa kaalaman ng iba, eh, di ba, nag-i-install ako ng solar, engineer si Ser Mel. I'm actually, no, thinking to leave my solar business and focus sa pagva-vlog. Pinag-iisipan ko siyang mabuti kung kaya kong buhayin ang pagva-vlog ko eh.
You know, making your passion your profession, at the same time you're earning money from it. Pinag-iisipan kong mabuti kung kaya ko eh. Kasi sa solar business ko, kumikita nga ako, pero wala na yung challenge dun sa akin eh. Napepetiks na ako dun sa trabaho. Yung learning ko, wala na. Dito sa pag-vlog, oo, yung sweldo hindi pa naman ganun kalaki. Pero yung grind kasi yung gusto ko eh. Gusto ko palagi na-challenge ako eh. So, yun yung isa sa iniisip ko. Comment din kayo mga sir kung sa tingin nyo kung ano yung pwede natin gawin. Bilang kaibigan ko, bilang mga supporters ko, bilang isang sir na sumusuporta kay Ser Mel. Comment din kayo below mga sir. Hingi lang ako ng konting opinion nyo kung anong masasabi nyo. Kung napanood nyo na dati yung vlog ko na how to quit your job, no? May vlog akong ganun dati. Ngayon, I am thinking of quitting my business and focus on my vlogging career. As of the moment, hindi ko pa rin niyayakap mga sir na vlogger ako. Hanggang ngayon, hindi ko tanggap na I have 100 something subscribers. 100K subscribers. Kasi ito is just a hobby of mine. But pag pinursue mo talaga yung pagva-vlog, pwede kang kumita ng malaki. Nakikita ko yung possibilities. Nakikita ko rin yung learning curve ko, kung paano ako hindi maboboring sa pagva-vlog. Maraming content sa mundo eh. Pwede akong lumipad sa ibang bansa, turuan ko kayo ng mga bagay na pwede kong matutunan sa ibang bansa, sa pagmumotor, sa mga motor nila na naiimbento doon. Diba? So, ayan mga sir. <laughs> Ang daldal mo, Ser Mel. Lalim ah. Walang ibang kakaliwaan dyan, di ako magkakamali.
Oo, hindi ka mag-aal, dire-diretso yan. Kasi yung 81 papuntang phase 7.
Hindi, first time ko kasi dito sir eh, sorry.
Ah, sige po. Tapos iikot lang kayo, 481 na yon.
Okay. Thank you.
Sige po.
Dito na tayo mga sir. <laughs> Asawa ng pinsan ko. Nag-vlog ako, kaway ka. <laughs> So ito mga sir, Alvin, Aliboy, Sander, ito na yung order nyo. Ito, tire sealant, t-shirt from Deno Oil. Yan, saka yan. Ito, B-Rubber. Samahan ko na si Kuya, lagay doon.